Videographer, alam mo na ba yung latest?
Oh, ano na naman ba yan?
Ito nga sa NBI.
Ha?
Yung may 7 kasabwat pa raw.
Pito?
Oo, 7 kasabwat ni Guo Hua Ping.
Pitong itlog?
Hindi! Tao to!
Ah, okay.
Hindi to sa farm, videographer. Hindi to sa farm.
Ah.
Pero ito nga, at yung secretary at treasurer daw, videographer.
Hmm.
Parang sumumurender sa NBI. Ito, panoorin nyo.
Pagpapaunlak ninyo sa aking patawag. Alam nyo, ang unit namin, ang NBI, ay nag-file ng qualified trafficking against Alice Guo and his and her cahoots. No? Well, Alice Guo is already nasa ating custody. But then, yung iba pang mga ano niya, cohorts ay na warrant. The Pasig RTC issued 1, 2, 5 warrant of arrest, all for qualified trafficking. Okay? 7 of them, sa mga cohorts ni Alice Guo, ay sumurrender, voluntarily surrendered to my regional director of Central Luzon, si Attorney Carpeso. No? At 5 lang pala, ang apat lang pala ang sumurrender.
Lima, sir, lima.
5 ang sumurrender sa kanya at dalawa naman ay dumating kahapon, sumurrender naman sa aking hepe ng okay. Sila ang composition ng Task Force Bamban, Alice Guo. Eto po sila ngayon, nag-voluntarily surrender at yung mga karamihan Chinese ang at large pa. Pero hindi kami tumitigil ng paghahanap sa kanila. Yung aking task force, yung aking Central Luzon na commander ay hindi tumitigil sa paghahanap sa kanila. Okay, paano ba sumurrender, pare, Panyero?
Magandang umaga po sa inyong lahat. Mayroon tayong asset, sir, sa labas, kaibigan na yung hepe ng Tarlac District Office natin, na nag-signify, sir, itong limang personalidad na may kaso silang na issue against human trafficking.
Sino, sino? Okay.
Kaya nung Friday, sir, yung apat, pumunta sa opisina natin, sir, sa Tarlac. Oh. Oh.
No. Pumunta sa Tarlac yung apat, sir, nung Friday. Tapos nung kahapon lang, sir, yung isa, si Jemeline, Santos Cruz, sir, yung presidente, sir, ng Song Yuan, siyang presidente ng Pogo License, sir. Eh.
Okay.
Sumurinder, sir, sa ating kahapon ng gabi, sir, sa Central Luzon, sir.
Okay. Okay. Yun namang dalawa, dumating kahapon sa ating Anti-Organized Crime Division.
Thank you, sir. Thursday, even before the warrants were actually received by the NBI, there were already surrender feelers sent to us by the IBP and certain contacts of the director himself. Na there was a manifestation that two of the accused are actually surrendering before the NBI. So through arrangements made with also one of our divisions in Manila, dumating po kahapon yung dalawa na isang dalawang officers po ng Zun Yuan Corporation, yung kanilang treasurer, si Mr. Juan Miguel Alpas, at saka si Roderick Paul Bernardo Pujante, the secretary. So immediately after they were brought to the NBI through one of the divisions here, we contacted and notified the director of the surrender of the two accused. Ganun po. Pinrocess po ito ng ating members ng Task Force Bamban na coming from the OTCD, yung Organized and Transnational Crimes Division, complement po ng Task Force.
Sorry. Without, since may kaso na parang I understand hindi na pwede pag-usapan pa masyado. Pero ano po ba yung profile nitong mga sumuko na ito?
Apparently, sa investigation namin, kami nga nag-file ng kaso, sila ang mga incorporators.
Presidente, sir. Ang presidente, sir, ng Song Yuan, Jimmy.
Yung lumalabas, yung isang corporation na pag-aari ni Alice Guo, ang presidente ay si Jaime Lynn Salcedo Santos. Siya.
Siya, sir, siyang presidente na ngayon.
Okay.
Oh, license.
Okay. Yung at treasurer, si Juan Miguel Alpas and si Roderick Paul Bernardo ang secretary. Yun naman pong Hongshen Incorporators, si Rita Sapno ang treasurer, president and CEO ay si Telma Laranan at si walang posisyon na nakalagay kay Rowena Gonzalez Evangelista. Okay, so the warrant of arrest issued by the Pasig Court as far as this accused are concerned will be returned to the Pasig Court, and we will wait for the commitment order that will be issued by the Pasig Court kung saan sila idadalin. Okay.
Without going into details siguro, Director, ano po ba yung naging participation nila para makasuhan din sila dun sa kaso nila?
Ayun nga, sila ang lumalabas na mga responsible dun sa Hongsheng Incorporators at saka sa Sun Yuan Incorporators. Lahat ito ay mga masasabi natin na bogus corporation ni Alice Guo.
Sir, ganito, nakausap namin kasi yung ilan sa mga subject. Ang sinasabi nila, nagamit lang sila, tindera lang sila, or hindi sila talaga kasama, yung pangalan lang din yung ginamit doon sa mga papel. Ganun po ba lumalabas sa investigation po ninyo?
Maaaring ganun nga at yan ay dapat maipaliwanag nila sa hukuman. No? Kasi as far as our investigation is concerned, sila ang mga opisyal nitong mga corporations na ito na aming inimbestigahan. So pagdating na nila sa court, sa hearing, doon nila sasabihin sa korte. Bahala ang korte kung i-appreciate ang kanilang mga testimonies.
Ano mangyayari sa kanila?
We will wait for the commitment order of the court. I-return na namin ang warrant today, di ba, Panyero? We will return the warrant today as far as they are concerned and we'll get the commitment order kung saan sila ikukulong. Ganon. Remember, the case is non-bailable. Non-bailable po ang case.
Sir, si Jimmy Lin din ba? Kakasuhan din siya? Yung presidente.
Lahat sila may kaso na.
Pero siya,
Kaya nga may lumabas ng warrant.
na-establish po ba kung anong, paano siya napasok dito sa kumpanya ito?
Ayun nga, siyempre lahat ng claim nila ngayon na voluntarily surrendered nga sila. Lahat ang claim nila, nagamit lang sila. Sabi ko nga sa inyo, yung allegations na yun, justifications nila sa sarili nila, malalabas yan sa during trial.
Director, meron kayong tinitingnan ditong middle person o middleman ito mga ito para ho magkaroon sila ng link kay Alice Guo? Kasi kung totoo hong tindera lamang ito sa palengke, paano ho sila nadikit kay Alice Guo?
Meron tayong nakuhang ganun.
May tinutumbok ho ba kayo o isa na dyan sa mga yan ang tulay?
Actually, hindi nga nila kilala si Mayor Guo, mga taga Concepcion Tarlac to eh. Yung Concepcion, katabi lang ng Bamban yan.
Okay.
Noong 2019 daw, nag-apply sila ng lending. Malamang doon sir lang nakuha ang pangalan nila. Pero hindi sila na kita mismo ni, hindi sila kilala ni Mayor Guo. Unlike si Jimmy Lin Cruz, na presidente.
Ano siya, reporter ng Channel 4 eh.
From the media rin po.
From media siya eh. Promote niya yung Bamban sa tourism. Nakilala niya doon si Mayor. Kaya nagkausap sila. Yun.
But not directly po, sir.
Sila na lang tanungin mo kung anong...
Ako, pwede ho ba si...
Oh, siya na lang ano.
Opo, ni kayo po magpaliwanag.
Madam, pwede ho, with all due respect
Siya na lang ano niyo.
Opo.
tapat lang ho kayo, ma'am, please, sa microphone.
Total, sumasagot na rin po kayo eh.
Pero pwede, gusto mo ba sumagot sa mga tanong nila?
Gusto mo.
Yung mga kaya mong sagutin, pwede.
Sagutin mo kung ano.
Yung kaya mo lang sagutin.
Yung binabanggit niyo ho kanina, pwede ho yun.
Kung paano, opo.
Ano nakilala si... Ano sabihin mo na lang. Ano? Paano mo nakilala si Mayor?
Makikisuyo lang ho kami, pakitapat lang po sa makikisuyo lang.
Sa mikropono sana.
Ako na po.
Banggitin ko lang po, ay yung binanggit po kasi ni, base po sa kwento ko kay Director Carpes, hindi po directly na si Mayor Alice Guo ang nag-invite sa akin dito, nag-alok para mag-invest po ako. So, tulad nga po ng binanggit ni Director Santiago, ito pong mga details na ito ay ibibigay po namin sa lawyer na po mismo. Kasi po meron na pong kasong isinampa sa amin, sir.
Sa hukuman. Sa hukuman.
Sa hukuman na po mismo.
Pero paano nyo po kayo naalok para pumasok dito sa kumpanya?
Yun pong mga details na yun, hindi na lang po muna natin ibibigay.
Anong klaseng investment to? Pwede ho, in general lang ho, para maliwanagan ho kami. Anong investment to?
Opo, ang investment na po ito, nung inalok po sa akin, ay online, for online gaming. For online gaming, opo. Ngayon po, nung ako po ay pumasok na dito, ito po ay legal because I myself go to PAGCOR and meet the officials of OGLD, Offshore Gaming License Department. At ilang beses din po na ako ay naka-attend ng mga patawag ni Chairman Al Tengco. So, yun pong mga documentations and everything, communications ng Zun Yuan Technology ay ako po ay direktang nakikipag-usap sa kanila at ako rin po ang tumatanggap. So, there's no way na sabihin na kami po ay bogus or ako ay bogus. Opo, kasi po direkta po kaming akong nakikipag-usap. I'm speaking for myself and not for everyone else po.
Okay, ma'am. Tama ho ba yung intindi namin? Si Mayor Alice Guo, kilala niyo ho personal?
Kilala ko po because I've been in the media po for the past 21 years. Ako po ay TV host ng Buhay Pinoy TV show sa PTV Channel 4. Kaya po I really cover mga events, festivals. Kaya po nung nagkaroon ng Bamban Festival, Last year. Kaya po ako nakapag-cover and naipakilala po being the mayor.
Si Guo din ho ang nag-alok sa inyong investment.
No, hindi po si Mayor Alice Guo. Dismissed Bamban Mayor Alice Guo ang nag-alok sa akin. Iba pong tao, hindi po siya. Yun po mga details sa korte ko na lang po yan ibabanggitin.
Pero alam nyo, nakasama si Guo dito sa kumpanyang ito.
No, hindi po kasama si dismissed Bamban Mayor Alice Guo sa kumpanyang ito.
Pero ikaw, alam mo yung nangyayaring trafficking sa kumpanya ito?
Naku, wala pong trafficking na nangyayari dito. Kasi po ito lahat ay allegations pa lamang. At they have to prove it in court. Ganun po. Kaso nga lang po, dahil nga masyado na din pong high profile to pong mga nangyayari, ito pong kaso, parang lahat po ng nandito, kasama po ang pangalan ko at ang lahat ng nasa likod ko, ay para bang mga masasamang tao na or criminals. Pero po, sisiguraduhin ko po na hindi po ito totoo. Kami pong mga Pilipino.
Sorry, para lang makuha ko na rin yung panig nyo. Kasi kanina, tama ba intindi ko, sila yung sinisisi nyo na ikaw ba ginamit mo lang daw yung pangalan nila sa korporasyon?
Yes po. Ginamit po kami ng kapatid niya po.
Ay, mamaya si Kuya. Ito, Kuya.
Totoo ba yun?
Oh.
Dun po sa sinasabi niyang ginamit ang pangalan, siya po ay pumirma, inalok din po sila dito para mag-invest. So, there's no way, sila po ay ano eh, sila po ay nakakabasa, nakakasulat, nag-aral. Kaya po, siguro po sa korte na lang po natin pag-usapan ito.
Pwede ho ba marinig si Kuya?
Yes po.
Sige po.
Proceed ka na lang sa mic, boss.
O, sige.
Ito na lang po. Dito ka. Ano po?
Go ahead, boss. Ano ho ba ang version ninyo dito?
Ginamit lang po kami dito po. Pumirma po, pinapirma po kami dito ni Jeremy Santos. Si Jeremy Santos po, asawa niya po si Patty Santos, Chief of Staff ni Mayora Alice Guo. Si Jeremy Santos, kapatid niya po to si Jamie Lynn Santos. Papatunayan na lang po namin, mag-explain na lang po kami sa court. Pasensya na po, yun lamang po kaya kong i-explain yun. Para malinis po yung pangalan po namin at takot na takot na po kami sa seguridad po namin. Pasensya na po.
Ba't po kayo natatakot, sir? May mga banta po ba sa inyo?
Alam naman po natin na hindi po bigat, na hindi po biro yung mga taong nasa likod po nito. Dahil mga gumagamit, nakaalis nga po si Mayora po, hindi po natin alam na sambayanan. So may malaking tao po nasa likod nito, yun po yung kinakatakot po namin na baka balikan po kami. Kaya hinihiling po sana namin, sana dito na lang po muna kami po.
Salamat.
So, mayroon pa tayong tanong?
Sir, sorry po. Dahil from News 5, sa side po ng NBI, ano po yung isasagot natin sa request ni sir na sana dito na lang daw po sila? Ano po yung assurance na maaaring maibigay na they will not be harmed?
Yan po ay makikipag-coordinate kami sa korte kung ano bang para mabigyan sila ng protection doon sa sinasabi niya. Remember, pagka merong allegations na mga threat, ay pinoproteksyonan po natin yan.
Thank you, sir.
Okay, so thank you very much sa inyong pagdalo. Maraming salamat po.
O di ba mga kabatang helmet, nakakaloka, no? Tama ba yung narinig ko? Yung isa daw media person pa raw, videographer, parang host ng programa, oo.
Talaga?
Pero ano kaya, no? Ano talaga yung totoo nilang papel dito sa Pogo serye na to, lalo na kay Guo Hua Ping? Kasi ito, sinabi pa nung secretary slash treasurer, videographer na gusto na daw nilang magsalita noon pa, pero pinipigilan daw sila.
Nino?
Kaya nga, di ba, videographer, narinig yun naman kung sino.
Sinong pumipigil?
Pero, grabe yan, mga batang helmet, no? Lunes na Lunes. Ayan yung mga pasabog. Bukas, malamang sa malamang, may pasabog pa rin, videographer, na abangan natin. Pero ano masasabi nyo dyan? Talagang hindi pa tapos, videographer. Ano to, nag-uumpisa pa lang talaga?
Oo nga, no? Eh, Monday lang naman eh. Di umpisa the week.
Kaya nga eh. Pero balita ko, videographer, may infection daw ba sa baga tong si Guo Hua Ping?
Sabi!
Pero kaninang maga, dinala na siya sa Pasig, BJMP.
Yes. Oo, para kasama niya yung ibang inmates.
Oo, doon daw siya sa taas eh, di ba? Kaya lang nga, may infection daw sa baga.
Oo.
Totoo ba yan, videographer?
O halimbawa, di ba, kung may infection sa baga, kailangan ba siyang, pwede ba siyang isama doon sa maramihan?
Siyempre, kailangan, videographer, i-assess mo na yan kung kailangan niyang i-isolate. Ano bang klaseng infection sa baga, di ba?
O halimbawa nga, sabihin man na meron nga siyang infection sa kanyang baga.
Marami kasi. Ano ang klaseng infection? Kasi may mga infection na nagagamot naman ng antibiotic, videographer.
Basta. Pero sa mga infection na yon na nagagamot ng antibiotic, pwede siyang makahalubilo ang mga makanarami.
Oo! Oo, pwede naman.
Nabulol pa ako doon. <laughs>
Pwede, depende nga yan. Ano bang klaseng infection, videographer? Pero anyway, highway, kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga in-upload namin ni videographer. At ang ating comment of the day, galing po kay Miss Girly Patagan 9393. Sabi po niya, bitter pa rin Trililing till now kasi hindi siya kinuha ni Leni as VP.
Eh. <laughs> Wah.
Yan po ay comment ni Ma'am Girly Patagan. Ayan, maraming maraming salamat ha. Maraming maraming salamat po sa iyong komento.
Bitera!
Naku, nakakaloka mga betera, no?
Bitera, bitero si Trilling.
May mga betera at betero pa rin.
Kaloka. Pero ayan nga mga bata helmet, kayo na rin mag-comment para kayo na mapili natin para sa comment of the day. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko kami sa buhay ng helmet din ang bukid keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Kung may impeksyon sa baga si Guo Hua Ping, makaka-attend pa ba siya ng mga susunod na Senate hearing?
Oh.
Papasalamat muna tayo ng pangmalakasan mga bata helmet sa napakasarap na mga pagkain from Boss Cuisine!
Huhu.
Grabe, ang sarap talaga. Lalo na yung Yang Chow nila, nagulat kami ni Videographer kasi grabe talaga, as in, ang dami. Kaya super sulit talaga, Videographer, diba? Dahil grabe mga kabata helmet, masarap talaga siya.
Mm.
Hindi siya maalat at naku ah, super!
Daming sahog.
Yes, ang daming sahog and super affordable siya mga kabatang helmet. Ayan no, nako! Ang sarap talaga niya. Kaya kung ako sa inyo, umorder na kayo sa Boss Cuisine!
Magtago muna kami. Dahil lalaban na namin yung kaso, sila magpo-provide ng abogado, sila ang bahala sa lahat. Pero from the start pa lang po na na-raid to, gusto na po namin sabihin kung ano yung nalalaman namin, ano yung totoo. Nung pinapatawag po kami sa Senate, Congress, NBI, gusto po namin umattend, gusto po namin magsalita. Pero pilit po nila kaming pinipigilan. Nasabihin na wag daw, wag, kasi kayang labanan ang kaso.
May kaso po sa DOJ.
Yung kaso sa DOJ na qualified human trafficking.